Hello, hello mga guys, mga katropa. Dito naman po si Emrei Tvlog. Ngayon guys, meron po akong binibentang murang-murang bahay. two five monthly po mga guys. Kung membro po kayo ng Pagibig, two five mem two five lang po ang monthly mga <laughs> guys. At tapos po yung lupa po niya ay forty, forty-five square meter. Tapos yung bahay niya po pa nasa, nasa thirty, thirty-two square meter mga guys. Ganun lang po siya kalaki. Mura-mura po siya mga guys. Sa Naic, Cavite po. Diba? Kung member po kayo ng Pagibig, pwede, pwede, pwede po kayo kumuha nito. Kaya anong, ano pa gusto nyo guys? Let's go! Puntahan na natin! Go! Yan guys, andito na po kami sa Naic, Cavite. Tangerine ano? Rowhouse. Tangerine yan po siya guys. Yan, ayan po yung model niya dito sa Naic. Bali, papasukin natin siya.
Kita mo yung
Yan, ito po yung gilid niya. Yan. Pasok tayo guys. Yan, ito yung model house ng Tangerine. Yung side niya. Bali, ito pa lang tuloy pinaka-model niya. Ang pinaka main ano po nito. Saan ba yung lugar niya?
Malainen.
Malainen po yung pinaka lugar nito. Yan.
Hindi actual turnover. Ano?
Ano, ano, ano?
Nasa ganun tanong eh.
Yan guys. Bali, meron pa siya ditong space. Sa likod to, ito yung C R niya. Ito, ito yung lababo. Ito yung sides niya. Ito yung gilid, ito yung likod niya. Bali, may space pa rin siya rito. Yan. Ngayon, puntahan natin yung ano. Ano isa? Yung up and down.
Customize.
Ha?
Customize.
Customized na bahay na. Yan, second floor na siya.
Ang second floor na.
Yan, pasukan natin.
Model house.
<laughs>
Ang daming kalat.
Yan guys, daming kalat. <laughs> Kasi ginagawa dito. Yan guys, oh. Ito yung ano, ano tawag dito?
Customize na.
Oh, kinustomize na po niya guys.
Row house.
Yung side niya.
May ano na taas.
Taas. Akyat tayo sa second floor. Bali, hagdan niya, bali sa gitna siya. Yan. Ito tayo. Bali, meron siyang kwarto. Dalawang kwarto sa taas mga guys.
Yan, dalawang kwarto yan. Ito yung kwarto niya sa kanan. Guys, ang malaki oh. Diba? Ito yung kwarto niya. Ito yung side niya. Yan, punta tayo sa kabila. Kabilang kwarto. Yan. Meron siyang C R sa taas. Yan, pwede niyang pagawa ng C R sa taas. Yan. Ito yung pangalawang kwarto. Side niya. Ito, may space pa kayo dito. May space niya. Ito yung sa, dyan yung sa baba. Kanina pinakita ko sa inyo. Yan ang sa baba. Ah. Let's go. Baba na tayo. <laughs> Kita niyo? Yan, may space po. So, yung pinaka ano nito, ma, ano? Pangalan no?
Malainen.
Malainen. Ah, let's go.
Luma.
Pupunta na tayo ng Malainen. <laughs> So guys, nandito na kami sa loob. Ito bale yung magiging developer, magiging ano niya, tatayuan ng mga bahay. So layo. Kaya malawak.
Kasi unang-una, ah, yung developer kasi siyempre, ah, 'pag bibili ka ng lote doon sa labas, wala ka nang mabibili para i-gawing housing. Makakabili ka pero ang ang talaga yung high-end.
Mahal talaga ng
Kasi sa cost of development ng pag-develop ng subdivision times five. Kung nabili mo ang presyo ng lupa rito as Roland, one five. one thousand five hundred per square meter. So, ita times five mo, magkano na yun? Di ba? seven five. So, ibig sabihin, seven thousand five hundred na develop ko lang may charge. O so magkano kukumpitin para ibenta sa mga tao? So, di ba? So, ganitong bahay ang tatayo ko. So, hindi niya nabili.
Mm.
So, ito kasi kaya na nabebenta ni Axia isa dahil sa J V sila, yung Cityland.
Sige.
Oh. J V ang tawag doon, joint venture.
Join. Ah, join venture.
Together, katulad ng uh, Axia thirteen. Iba naman pa-develop niya, Santa Lucia ata yun. Di ba? Pero mas maganda yun.
Eh, sa labas ko na kaya
Hindi lang, ito na lang, ipapalit ka sa Axia ay sa Pasinaya.
Sa, sa Pasinaya.
Kasi Pasinaya, huwag ka na mag, ano, hindi ka aabot yun.
So, ibig sabihin, special yun. Pag tatlo kayo, twenty-five each.
Special ho yun. Oo.
Wag ka na mag-special. Mag twenty, mag ano ka na lang. Mag-antay ka ng kasabay mo. Dahil marami naman kayo nakatira niyan dito eh. Gusto kong itanong, hindi ko natanong doon sa tricycle.
Hanggang doon na yun, kuya, sa highway.
Mm. Kahit ho sa bayan, twenty-five.
Ah, twenty-five. Mas mahal pa sa Culver's na dapat namin thirty.
Sa amin na thirty-five, dalawa kayo.
Oo.
Huwag kayong, huwag ho kayong magpapahalata na pagka kasi, pagka kasi hindi alam, nilalaki, nilalaki ang iba.
Sa amin thirty-five. Hindi alam. O parang oo, ito balik to twenty-five o parang ganun. Ah, okay.
Sa inyo, highway lang kayo, sir, eh.
Ito naman.
Eh, may tripping po ako ngayon eh.
Kasi sino ho pinakakuha niyo?
Kung alas dose.
Sa loob. Pwede ka umikot sa loob.